Ang pag-ibig ang isa sa mga pinakamalalim at pinakamalawak na na damdamin ng isang tao.
Ito rin ang pinagmumulan ng mga kasiyahan at kabiguan ng isang tao.
Iba't ibang pakahulugan ang pag-ibig sa iba't ibang tao. Ano ba ang pag-ibig para sa'yo?
Ang pag-ibig para sa akin? Experience.
Ang pag-ibig para sa amin ay masakit at masaya. Masaya dahil dito mo nararamdaman ang mga bagay na hindi mo pa nararamdaman. Masakit dahil dito mo nararamdaman ang tunay na sakit at bigo sa oras na iwan ka ng iyong taong minamahal. Ating matutunghayan ngayon.
Ano nga ba ang kahalagahan ng pag-ibig sa mga kabataan ngayon?
Ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay nagdudulot ng saya at lungkot sa ating buhay. Ang pag-ibig kahit saan ay maaari ka nitong dalhin. Ang pag-ibig, pag hindi mo na nakokontrol, maaari kang magkapamilya ng maaga o mabigo at masaktan. Ang pag-ibig ay isang pagsubok sa ating buhay kung papaano mo ito uunawain ng tama. Sabi nila, ang pag-ibig ay masaya at masarap. Ngunit kung ito ay laging nakokontrol. Sa pag-ibig, walang pinipili, mapabata man o matanda. Basta pag ikaw ay tinamaan ng pag-ibig, wala ka ng ibang gagawin kung hindi kaagad itong sundin upang malaman ang katotohanan ng pag-ibig.
Ang pag-ibig ay hindi lang sa mga tao, kung hindi sa mga ginagawa mo din. Kinakailangan na minamahal mo rin ang ginagawa mo upang ito ay maisa sa katuparan ng tama at mahusay. Sa pag-ibig, hindi maiiwasan masaktan ng masaktan. Para sa mga susunod na mga kasama mo, alam mo na kung paano ka makikibagay at makikisama sa mga taong minamahal mo. Love is kind, love is patient, love is unique, love is strength, love is extraordinary, and love is blind. Ang pag-ibig ay mapaglaro kung minsan. Hindi natin alam, inaakit na tayo sa mga bagay na dapat ay hindi natin ginagawa. Nang dahil sa pag-ibig, minsan ay nawawala na ang ating mga pangarap dahil sa patuloy na pagkalunod sa pagmamahal. Sa pag-ibig, dito mo malalaman ang isang ugali ng makakasama mo. Nang dahil sa pag-ibig, natutunan nating lumaban sa alam nating tama.
Alam diyan, diyan ko itatayo yung ating palasyong walang kusina.
Bakit naman Han walang kusina?
Para hindi ka na magluluto.
Ang pag-ibig para sa akin ay isang importanteng bagay. Para sa akin ang pag-ibig kasi, ang pag-ibig kapag, kapag pumasok ka sa isang relasyon na parehas kayo nagmamahalan, eh maganda yung kapupuntahan at maganda yung magiging bunga ng pagmamahalan nyo. Kasi parehas kayong compatible. Kumbaga, kahit kwan, kahit nag-aaway kayo, naiintindihan nyo yung isa't isa. At yun para sa akin ang pag-ibig. Ang, ang isa pang cause ng isang pag-ibig naman yung sa negative, yung kwan, kung nagmahal ka nga, pero di ka naman seryoso, parang baliwala din kung nagmahal ka pero hindi ka naman serious sa isang tao.
Ayun, hindi, hindi rin magtatagal yung rel- relasyon nyo kung ganung bagay di yung gagawin nyo sa isa't isa. Masasaktan lang kayo pare-parehas.
Pag-ibig, dito ko yung dito ko naranasan kung paano magmahal ng sobra, kung paano masaktan, saka dito ko rin naman dito ko rin naranasan yung mga bagay na kung minsan nakakalimutan ko na tapos kasi sa kanya lang ako masaya, siya lang gusto kong kasama. Alam ko na sa pag-ibig na yon, kung minsan hindi na tama kasi may mga times na dumadating na dahil sa pag-ibig na yon, nagkakaroon kami ng problema, ganyan, pero hindi naman maiiwasan yon. Alam ko na na dadating din naman sa punto na sa pag-ibig na yon, nagkakaroon din ng wakas. Yun nga lang yung masakit, pero sa pag-ibig na yon, dun lang ako nagkaroon ng masasabi ko na sumaya ako kahit papano.
Um, 'di ba sabi nila mas magandang magmahal at masaktan kaysa hindi mo maranasan ang pagmamahal kailanman. Kasi 'di ba 'pag nagmahal ka dapat maging tapat ka, tapos 'pag nagmahal ka dapat handa ka na kung sakali man na hindi ka niya gusto tapos
Halika rito kayo, magtatanungan tayo ng ano.
tapos minsan kasi pagka nagmahal ka
Oh, sige, banat ka na.
yung meron ding limitasyon kasi minsan kasi kasi karaniwan kasi ng ng nagugustuhan ko yun, may girlfriend na tapos siyempre da may limitasyon yun.
Parang sa
Tapos minsan parang ayun nga, friends-friends lang kaso di rin naman kasi naiiwasan na lalo kang mahulog sa kanya kasi nga siyempre nagkakasama kayo lagi. Pero siyempre ganun lang yun.
Talon.
Ganun lang yun tapos kailangan mo pigilin yung sarili mo kaya minsan mas mabuting lumayo ka. Kasi 'di ba pagka nagmahal kailangan
Donat, halika nga rito.
para masabi mong mahal mo siya, um, yung hahayaan mo na siya kasi alam mo dun siya masaya. Lang.
Ang pag-ibig para sa akin ay parang isang panahon. Hindi mo alam kung kailan mag magsisimula ito at kung kailan ito matatapos.